Maglaog. Ito lang kung maglaog. Ito ko lang. Wala na kasi baka makain ko ito. Alalayan mo na. Pangalan mo? Yung pangalan mo?
Julian.
Julian. Julian, Julie. No? Pag tinanong ko pangalan mo, sagutin mo yung pangalan mo. So, ang alam ko talaga, nagamot na kita. Pero ah, sabi mo may bumubulong na. Pag tinanong ko pangalan mo, sagutin mo pangalan mo. Pikit. Kalma ka lang. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. O Diyos Ama, Eres Katal, Diyos sa Suyong Ramani, Tumigay Man, Diyos, Diyos Lumiwa, Ilsabaot Benus Petrus. O Diyos Ama, Eres Katal, Diyos sa Suyong Ramani, Tumigay Man, Diyos, Diyos Lumiwa, Ilsabaot Benus Petrus. Sa kapangyarihan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Tinatawagan ko kung sino man gumagambala sa taong to upang makausap kita sa kapangyarihan banal na espiritual. Inuutosan kita sa kaman sulok ng mundo, sang sumlukam, sang tumakom, sang tindahan, sang sumuteyong, sator are potente para rotas, pasok sa katawan niya. Bakit ginagambala mo ang taong ito? Ano kayong elemento? Ha? Ano kayong elemento? Pwede makausap? Ha? Ano kayo? Duwende? Kapre?
Ano kayo? Ha? Ano kayong elemento? Duwende? Kapre?
Tao po ba kayo?
Ano daw? Ano ang sabi mo?
Tao po.
Tao ka? Bakit ginagambala mo ito? Ha? Anong ginagalitan mo sa taong ito? Ha?
May natatago po.
Anong tinatatago?
Hindi naman ko sinasabi. Eh kasi alam mo naman na hindi pwede masabi. Alam mo naman na hindi pwede.
Ano ka ganito, kaibigan?
Ate ko po.
Ate mo siya? Ha?
Opo, si ate.
Tanggalin mo lang din kay Mister Taong dali na. Gamitin mo yung dalawang kamay para hindi ka na mahirapan. Tatanggalin hindi. Gamitin yung kamay, dali. Susubukan mo ako? Ha? O, tanggalin mo dali. Ano kayo? Mangkulam, mambarang? Ha?
Tanggalin mo na ate.
Tanggalin mo na. Ilan kayo dyan? Ilan kayo?
Ang sakit.
Ha? Pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Tinatawagan ko kung sino man kumukulam sa taong ito upang makausap kita sa kapangyarihan banal na Espiritu. Inuutusan kita sa kaman sulok ng mundo, sang sumlukong sang sumagkong sang sumdan sang sumtiyong, sator aripotent purarutas. Pasok sa katawan niya. O, sino ka?
Aray ko, aray!
Ikaw ang kumukulam?
Ko, Diyos ko.
Ikaw ang kumukulam? Ha?
Aray ko, aray.
Tanggalin mo na yan.
Aray ko, hindi po ba kayo? Bakit di kayo umano malapit?
Ano ka, tao? Tao ka rin? Ha? Tao ka rin?
Aray ko. Ayaw, ayaw po nila mag-ano sa akin.
Makano?
Parang kin- kinukontra po kayo. Aray.
Tanggalin mo na yan, dali na, para matigil na. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Tanggalin mo na. Tatanggalin hindi. Ano kayo nito? Kamag-anak?
Ayaw nila daw pong tanggalin sa akin.
Mulat, mulat, mulat. Mulat, mulat. Hmm. Ano mo na? Ang gumagawa yung nanay. Kasi bali ate niya, maate sa iyo.
Hindi.
May kagalit kang ano?
Matanda sa kanya yun.
Hindi.
Ate niya yun.
Maate sa kanya, di ba?
Ate niya yun.
Oo.
Po, ate ko po.
Oo.
Ate ko po ang nagsisipon. Sabi ko, ate ko po. Hindi po namin malaman sa amin.